Hello everyone! Magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, kain po tayo ng mangga. Nagbalat po ako ng mangga. Kain po tayo ng mangga. Ang sawsawan ko po ay bagoong isda. <laughs> Ayan po. Wahiwain ko lang. Ito po bagong pitas. Galing ng Tarlac. <laughs> Dito po kay la ma'am, kay la madam. Dala po ng mama niya galing sa Tarlac. Nila madam. Ayan. Nag-ano po ako, nagbalat ng dalawa. Ayan, kumuha ako sa lalagyan. <laughs> Nakakapangilo na. <laughs> Nagngingilo na ako. Ayan. Ayan. Bagong isda po. Manamis-namis. Hindi siya maano, maasim. Bagoong lang sawsawan ko. Ano po? <laughs> Nakakapanglaway na. <laughs> Palibasa, bagong pitas siya, kaya ano. <laughs> Habang nag-ano, kumakain ng mangga. <laughs> Enjoy lang po. <laughs> Yan. Sarap. Tigbunga na ngayon ng mangga, kaya marami pong mangga dito. <laughs> Hinog ko kaya itong ganito.
Pakita ko sa inyo yung mangga. Dala nila ano. Meron pa dito. Yan. Meron pa dito sa baba. Yan. Ayan. Marami pong mangga. Nakabalot po sa plastic. <laughs> Kaya ako nag-ano, naisip ako magbalat. Sabi ko makapagbalat nga at makakain ng mangga. <laughs> Ayan po.